Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, habang nagpapahinga, tara, samahan niyo ako, kain tayo ng mani. <laughs> Ito po yung linaga kahapon. Ayan. Kain po tayo ng mani, mga amiga. Ayan. Sabi ko sa inyo, ibigyan ako ng mani ni Madam. O, di ba? <laughs> Ganyan talaga po si Madam. Hindi po yan talaga ano, nagbibigay po talaga yan ng mga ano, mga kakainin. Ayan. Ganyan po si Madam. Sabi niya sa akin, "Ate, kumain ka ng manang, kumain ka ng mani." Sabi ko mamaya. Kaya kumuha ako doon, no. May kinainan na nga ako. Kaya habang nakaupo dito. Yan ang habang nagpapahinga tayo, no? Tingnan mo, nakagawa na tayo ng ano, ng pang-upload. Kahit nandito lang tayo sa bahay, mga amiga. Kahit nandito lang tayo o may ginagawa tayo, katulad ko pumapasok, ayan. Habang may ginagawa, pahinga, ayan. Kailangan gagawa ka talaga ng ano, ng pang-upload. Video para mayroon kang i-upload, di ba? Pang-upload na yun. Ito, pang-upload na to. <laughs> Ganun lang talaga, mga amiga. Gusto mong, ano, gusto mong kumita. Di ba? Nangangarap din tayo, di ba? Nangangarap tayong na makasahod, makaipon tayo. Ayun lang, gagawa talaga tayo ng paraan. Kahit nandito tayo sa loob ng bahay, basta magpahinga lang, tapos na ang trabaho. Video na. Charot! May pang-upload ka na. Diba? Ganun lang. Ang tigas. Kagatin ko nga. Hindi kaya ng ano, ng daliri. Talagang ito lang talaga ang ano, pag, hindi ka basta-basta makakain. Bago mo mabuksan, ubos na yung nasa bibig mo sa kangunguya. Ito pa lang talaga. Pero masarap. Mahirap buksan, masarap kainin. Ito ang ano. Ba? Ganun talaga. Katulad nito, gusto mong kumain ng mani, kagatin mo para makakain ka kasi hindi kaya ng kuko, ng daliri, hindi kayang anuhin. Masakit, baka tumusok pa sa daliri. Kailangan kagatin. Ano to? Hindi mo kaya anuhin. Pag pinsil mo ganyan, matigas. Hindi kaya ng daliri ko. Kaya ang ginagawa ko, Ganyan. Kagatin mo ng ipin. <laughs> Di nabuksan. Ganun talaga. Kaya itong ginagawa natin, kung may pangarap ka, gumawa ka ng paraan, gumawa ka ng video para may ma-upload ka. Pagkatapos, habay engage, di ba? Pag may nag-comment sa video mo, replyan mo, para mapansin ka na ni Algo. <laughs> Ganun lang. Kasi ganun ang ginagawa ko, mga amiga. Maraming salamat sa panonood nitong aking video. Tara, ubusin na natin tong mani. <laughs> Bye-bye po.